Don't worry about the days, 'cause everything's gonna be alright. Alam nyo, madali yung trabaho dito. Ang problema nyo lang kung bibigyan kayo ng tamang oras. Yung sweldo, walang problema. Depende na lang sa company nyo kung kailangan kayo ng mas mahabang oras. Kasi sa oras tayo bumabawi. So, per hour ang sahod sa Canada. Hindi per day. So, ang kagandahan sa Middle East, kahit pumasok ka ng, sabihin natin, 6 hours, 7 hours, o 5 hours, buo yung sahod natin monthly. Dito sa Canada, tinitipid nila. Hanggang kaya nilang tipirin yung labor cost, isasagad nila yun. Sasagarin nila yun hanggang sa pinaka kaya nilang tipirin. <laughs> So, yun yung sabihin natin disadvantage dito sa Canada. So, ayun, sabihin na lang natin na dito sa Canada, tinitipid nila yung labor cost. Kasi per oras tayo dito. Per oras yung bayad, yung swelduhan dito. Unlike sa Middle East, like sinabi ko, kahit 5 hours, 4 hours, basta per day ang sahod sa Middle East. Ewan ko sa ibang bansa, no? Pero sa napuntahan ko, sa Kuwait, mga restaurant na napagtrabahuan ko doon, ano tayo, per day. So, sinasagad nila, minsan, sinasagad nila yung 8 hours, yung mga ganun. So, 8 hours lang talaga. Dito kasi, ewan ko ba, minsan may 4 hours, minsan may 5 hours. Iba-iba eh. Hanggang sa kaya nilang i-limit yung oras natin into the lowest na pwedeng ibigay sa atin. So, ang minimum namin dito is 35 hours. So, hanggang kaya nilang idikit dun sa 35, siguro 35, 36, mga ganun. So, yun yung karaniwang oras namin dito. So, ayun, dito sa Canada, maghahabol ka ng oras. Kasi per oras yung trabaho natin dito. Although, madali naman yung trabaho, pero yun nga, tinitipid nila yung labor cost kasi medyo madami din yung mga staff, yung mga bayarin nila yung taxes. Kaya, ayun, nagtitipid din sila ng labor cost. So, yun lang. Para lang magkaroon kayo ng idea dito sa Canada. Trabaho muna. Bye!